Akala ko talaga ito yung pang pipi pa naglalaba ka sa ilog, di ba? Sa ilog, gano'n.
Alam mo, wala akong balak kumain.
Good morning, Ma. Ano ba kinain niyo?
Ngayon, tinikman ko itong ano mo. Ano ba to? Embutido mo.
Embutido. Ready na.
Nakadalawang slice ako. Naku, ang sarap.
Ano, bakit, Ma? <laughs>
Bigyan mo ako to. Bigyan ng recipe, please.
Ay, teka, Ma, sige. Sasabihan kita kung paano.
Ang sarap talaga. Sarap.
<laughs> Sige, Ma, ano kita? Gagawang kita niyan.
Alam mo, nakatatlo, sorry. Nakatatlo na.
<laughs> Super sarap ba embutido ko, Ma?
Oo, super sarap. Kaya nga, sa unang tikim ko lang, ba't masarap?
<laughs>
Ano to? Sabi niya, embutido, gawa mo daw. Ako.
Yan ang aking specialty, Ma.
Ayan.
Family secret recipe.
Ay, huwag mong i-share, pero i-share mo sa akin.
<laughs> Ma'am, alis na kayo ni Mama?
Yes.
Mamasyal si Hubby David at saka si Mama Malu. Ipapasyal muna ni Hubby David ang aking mother-in-law. Maingat po kayo. Gusto mo man mag-bake ako ng tinapay, pandesal?
Sige, yung pandesal mo na na lambot.
Okay. Yeah, sige. Magbibake ako mamaya, Ma.
Gusto ko makita eh, sayang.
Tsaka dapat matikman. Pwede ko naman po ituro sa inyo, Ma. I-video ko naman.
Mamimiss mo ako?
<laughs> Siyempre. Gano'n.
Kiss na.
Ako, ingat kayo.
Kiss na.
La, ingat kayo. Bye-bye.
Bye-bye, love you.
Love you, Ma. And dahil nag-request si Mama B na gumawa daw akong pandesal kasi gusto niya nang matikman yung pag-bake ko ng pandesal. Gagawa tayo ng pandesal ngayon. Kasama ko si Ate Rose. Tutulungan ako ni Ate Rose gumawa ng pandesal. Niready na namin yung mga gagamitin namin. Let's go na, Ate Rose, kasi matagal-tagal tayo gagawa ng pandesal.
Opo, sir.
So mag-start na tayo mag-bake. Meron na akong lukewarm water, 2 teaspoon ng yeast, at saka 2 teaspoon ng sugar. Papabulain lang natin itong ating yeast. So nag-mix na ako ng kalahating kilong bread flour, isang teaspoon ng salt, tsaka 1/2 cup ng white sugar. Yun. Granulated sugar. And then mag-mix tayo ng dalawang egg yolk at saka 1/2 cup ng corn oil. So mix together lang muna natin itong mga wet ingredients natin. Lipat ako na. Yan, ang pumubula. Grabe oh, ayun oh, nakita mo. Tapos i-deflate lang natin muna yan.
Opo, mabula na siya.
Deflate. Ayun, ang bula oh. Deflate natin. Tapos after natin i-deflate, i-mix na natin dito sa ating corn oil at saka sa egg yolk. Yan. Then slowly lalagyan natin itong mga mixture ng harina, salt at saka sugar. Dahan-dahan.
And ito na yung ating dough. Ayan na siya guys. So, imamanual ko lang na masa, pero gagamit ako mamaya ng stand mixer kapag medyo namasa ko na ng very light. Kapag okay na sa akin yung texture ng ating dough. Pwede ko na siyang, ang lambot na niya, oh, tapos. Hindi na rin siya dumidikit. So, pwede na itong i-stand mixer natin para gawing elastic pa yung ating dough. So, dapat siya ay elastic. Pag habang inaano mo siya, ganyan. Papahiran natin ng corn oil. Yan. Ganyan. Papalsahin lang natin yan hanggang sa magdoble na yung size niya. So, silipin na natin ang ating dough kung lumaki na siya. Ayan, Ate Rose, lumaki na. Nagdoble na yung size. Pag nagdoble na yung size, ayan, kinis, oh. Gagawin natin, ipa-punch down natin siya. Punch! Ayun. So, gawin na natin yung i-roll na natin to. Tapos gagawa tayo ng baston. <laughs> So, nakagawa tayo ng dalawang baston. Oh my God. Pawisan-pawisan ako, Ate Rose. Buhusan natin ng breadcrumbs. Yan. So, ito na yung ating baston ng pandesal. Kakat ko na siya ngayon. Bumili ako actually nung pangsingkit. Akala ko talaga ito yung pangpipi pa naglalaba ka sa ilog, diba? Sa ilog, naglalaba ka. Tapos pipipiin mo yung damit, diba? My God, ano ba to? Yung binilhan ko nito. Diyos ko, my God, online. Akala ko ito lang yan, no, pack. Tapos dapat ganun lang. Hindi ko alam bakit ganito. Pero tama naman kasi ganyan naman talaga yung shape niya. Kaya lang hindi ko in-expect na ganito kalaki. So ngayon, hahatiin natin ang ating pandesal. So isisingkitin natin. So lalagyan natin ganyan. Tapos, ganun. Yun. Yan, oh, dapat ganun siya. Tapos lagay natin dito. Gagawa lang tayo ng puro ganyan. Actually, hindi nga rin siya masingkit, eh, oh, Ate Rose. So, yeah. <laughs> Ayan, hindi ko alam kung nasisingkit ba siya, pero ayan, Ate Rose, singkit sila, di ba? Oh, straight. Dati yung gawa ko bilog-bilog, di ba?
Opo.
Nakabuka ngayon, singkit. And para akong nag-exercise, pinagpapawisan ako. Takpan natin ng cheesecloth. Ito, cling wrap, tapos lagyan natin ng cheesecloth. At may binigay sa akin si Ate Rose habang pinapaalsa natin ang ating pandesal. Ayan, oh, may binigay sa amin sa shop. Si Rosemary Ramos, na kilala ko si Rosemary, nanood yan ng concert ni Hubby David noong December. Ayan, Rosemary, maraming salamat. Pati sila Ate Rose meron. So, silipin na natin kung lumaki na yung ating mga pandesal. Yeah, lumaki na yung pandesal natin, Ate Rose. Lagyan natin ng breadcrumbs pa. More breadcrumbs bago natin isalang sa oven. Ipasok na natin sa oven. Babantayan lang natin to. Ang gagawin ko, Sisilip-silipin ko lang siya once in a while. And yes, napatunga na naman ako sa cellphone ko at dahil dyan muntik na naman masunog ang pandesal ko. So ayan, sinisilip ko siya once in a while kasi baka masunog din yung nasa yung isang batch. So ito yung isang batch, ayan, mas okay ang kulay nito. Ayan, ang kulay niya at Rose, mas okay, di ba?
Opo.
Yung kulay nito, yan ang pinakang kulay ng pandesal. So tikman natin itong sunog, the very toasted one. It's malambot. Ah, tikman mo, Ate Rose. Yan yung medyo sunog muna unahin natin.
Opo.
Ayan ang ating bagong luto ang ating pandesal.
Mainit po bagong luto. Sarap. Ang lambot po, sir.
Walang halong eme.
Opo, wala po.
<laughs> Sarap, diba?
Kahit po walang palaman, malinamnam, malasa po.
Malasa. Yes.